A flower's not a flower until they
Sige, gago.
Gago, susunduin ko 'to.
bloom.
Gagangsterin ko na 'to.
Kuku.
Asan yung kuha na ng sasakyan?
Si Kuko Dota to nag-gift sub oh.
Ay, putangina, kuko!
Kuko.
Cook, tang inam.
Tangina, yan na mag...
Sasayaw ako.
Gago ka.
Asas. Asas.
Gago.
Uy, gago.
Kuku na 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 na, kuku na na na,
<laughs>
Gago.
kuku.
Gago.
<laughs>
Kuku, do you love me? Are you
Uy, gago kayo.
Bang!
lying?
Uy, gago.
Uy, naglolo, naglolo.
Na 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 na.
<laughs> Naglolo. Chill, chill.
Cook! Kuko! Take it! Si Coco, nag-champion yan, di ba? Nag-champion yan?
Ah.
Champion!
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 Ina, representing Philippines!
<laughs>
Uy, gago ka, ba't nagjajabul ako dun? Gago! Ba't nagjajabul ako dun?
Ay, may starter item pala.
Uy,
Oo.
Meron, gago.
ang dami ko nakuha ng item.
Puta, di ko pa nakuha yung ganyan ko.
Ang!
Tangina mo, hanapin tayo nito. Lagot tayo dito.
Kaya ikaw gago, ikaw hanapin yan.
Eh, huwag kang magpasindak, Gab. Gab, huwag kang magpapasindak, ha.
Tayo na! Uy, 1.9 tayo! Coco!
Paano ba yung kunwari, kagang mo siya ibang city, tuloy pa din ba yung ano nun?
Matsalab! Matsalab! Maraming salamat! Maraming salamat!
Storyline nun? Ay di na. Tuloy pa din, di ba?
Ayan na, gago ka, hinahanap ka na.
Asan si Gabi?
Naku.
Gago, hanap ka na, Gab.
Asan si
Ayan na.
Gab, gago
Gabi?
Tuloy pa din, di ba guys?
ka, gago ka.
Tang ina mo ka.
<laughs> Si Gabi din.
Tang ina ka.
Gab, gago ka, huwag ka kabahan, huwag ka kabahan, ha.
<laughs> Ah, tama
Kakabahan, oy, huwag kakabahan.
Putang ina, pinagpawisan ako dun.
na.
Ate.
Papa Uls, may bago tayo, Papa Uls.
Got it!
Pero bumisita lang ata kasi may ibang city din to,
Ina.
Grabe naman yung community nila, Gabi, men.
eh, alam ko.
Vibes ata sila eh.
Nag-stable lang tayo kaninang 1.2,
Ah.
Gab.
800 yung bago, no? Follow na po. Ay, 5, 5,
Gab.
Ay, bakit?
5, 6 na tayo, tol. Going to 6K na tayo.
Tuloy pa rin daw yung story ng lumipad lang ng siyudad.
Matsalab!
Hmm.
Tuloy pa rin daw.
Matsalab! Ako lang ang gumawa nun. Ako ang nag-interview sa mga admin.
Tangina, kailangan ko mag-isip ng story. Ba't ako nag-ibang gang? Tatanungin ako
In-interview ko eh.
Oo,
niyan eh, ba't ako nag-ibang
Oh, hindi.
oo.
gang?
Mababait din sila.
Tama, sige.
Mababait yung mga admin nila. Kasi kung yung iba yon, babasagin ako nun.
Sige, practice ka na.
Sabihin pa nun, tangina mo, huwag ka
Ano sasabihin ko ba?
Gusto mo sabihin mo ni-recruit kita.
magpiling-piling dito ah. Hindi ka namin papasukin sa city.
Ha? Sino ka?
Diba?
<laughs> Sorry.
Ganun pa
Dali, tapos
Sorry.
yung magiging ano nun.
kunwari na-demote na ako after ano, 'di ba?
Parang
Ayoko.
Sino ka dyan?
pinagtitripan ko yung trabaho nila eh, di ba?
Mag-iisip ako, abangan mo.
Pero hindi, mababait sila.
Magugulat ka na lang.
Thank you po sa kabaitan po ninyo.
Okay, okay. Discord, nasa kusina.
Buhay na ba tayo?
Puta, may nagtatrash talk pa kay Gabi ah. Puking ina mo, pag sinapak ko yung
<laughs>
Uy, Diyos ko po.
papa mong tulog,
Teach, teach, teach,
Oh, gago.
tarantado ka.
teach.
Down talaga kami, Pops.
Ina mo na napak.
Down kami.
Tara, isa pa.
Anong Gabi maliit titi?
2 minutes.
Hindi tumitigas yung ethics ni Gabi. Yun lang ang problema niya. Hindi maliit, malaki yan.
<laughs>
Hindi lang tumitigas. Tangina mo ah, mali-mali ka ng sinasabi ah.
Nice one.
Gago.
Dito, itong ina, di ko alam kung compliment yun ah. Buki ng ina.
Luburaot. Tingnan mo yung nag-i-spam doon. Luburaot.
<clears throat> Tang ina, wasak ang KCIP!
<laughs> Luburaot.
Wasak! A flowers not a flowers
Ah.
Na-jumpscare na, Papa Uls.
bird. Ang daming ano dito, red zone.
Na-jumpscare na ni Prario, puta. Kaso, kinat ata.
Puta, puro red zone, no? Kailangan ng kotse.
Hindi naubusan energy to, tol.
Pwede din namang magbike lang.
Tang ina.
Lagi ka namang
Panis ka dito, pre.
Panis tayo
amoy
Sobrang dami energy na ito.
dito, tol.
singit sa tuwing ikaw ay nakapajama. Bakit nandito si Osas?
<laughs>
Kasi nga ako pala nandito. Upo na lang at aawit. Maghihintay ng magjajabol.
Uy, gago.
Hahayaan na lang silang bumomba sa may gilid
Aha.
Ay, gago kayo.
doon. Pag naamoy ko naman ayan, may maririnig na uubo. Sabay suot ko ang tsinelas.
Itong ina mo, di naubusan to.
Iba yung lyrics nito, Brad.
Oh, suot ko
Grabe.
Lupit, ang lupit.
ang tsinelas. Poke ng ina mo! Nakita mo yon?
Ah, tara, tara, tara.
Ano yung 80-29?
Mabubuhay na tayo. Mute tayo, mute, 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 mute.
Tara, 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 tara.
Ano yung 80-29?
Tara, tara, tara.
Asa ka na, Gab? Kuha ka ng sasakyan natin.
Ang pag-ibig ay sadyang. Ay, kayo ba yan?
Sa?
Hindi pala.
Hindi kami yan.
Ay, kapatid. Kapatid.
Bago lang Dota, bago lang.
Hinahanap
ko po sarili ko po.
Sino tong dala mo?
Hindi ko kilala kung sino to eh.
Sino to? Bakit napasok yun dito sa loob?
Ay,
Trip dito eh.
Dinala po ako, sir. Dinala po ako, sir.
Hindi.
Ay, dinala mo pala kapatid eh.
Anong pangalan mo?
Dito daw siya pupunta eh.
Hinahanap ko po si...
Ano ba pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Bata po, bata.
Efren Bata?
Ay, hindi po.
Sinong hinahanap mo?
Bata po. Hinahanap ko po sana yung kapatid ko eh, si Coco. Andito po ba siya?
Coco?
Ay, Si Gabi po, si Gabi po, si Gabi.
siya yung nagdala sa'yo dito.
Gabi, asan si Gabi?
Ako si Gabi, utol. Ano ba pangalan mo?
Ah, ikaw ba yan, Gab?
Ako po to. Ano po pangalan niyo?
Alis ka na maskara, Paps. Di ka ata makilala.
Ayan na. Medyo mahaba. Kita kilala mo yan.
Pumayat
Uy, ano ba?
Teka, pwede ko bang malaman kung ano muna pangalan mo, utol?
Ah, si Bata to.
Uy. OG Bata, ikaw ba to? OG Bata?
Mismo. Eh, nabalitaan ko na. Dito ako na pala naninirahan, ano?
Oo, OG Bata. Simula nung nawala yung mga kapatid ko sa kabilang syudad.
Mm.
Eh, kinagagalak kong makita ka ulit. Eh, kamusta ba ang buhay mo dito?
Kinagagalak ko din na makita kang masaya at malusog, OG.
Oo nga eh. Eh, napadpad lang talaga ako dito dahil sa iyo eh. Eh, gusto kitang pasalamatan sa lahat ng idinulot mo sa pamilya. Eh, ngayong nalaman ko na may pamilya ka na pala, eh, na-blood in ba kita sa ano? Sa pamilya dati, sa pilyo?
Yes, OG.
Oo, eh.
Kahit naman nandito ako sa bagong pamilya ko, OG, nasa puso ko pa din yung pilyo.
Yan.
Eh, kinagagalak kong marinig yan. Masaya ako na mukhang okay naman tong napuntahan mong lugar at pamilya.
Yes, OG.
Eh, paano? Eh, talaga na parito lang ako para magpasalamat sa'yo sa lahat, men.
Maraming salamat din sa lahat, OG.
Solid lahat ng tinulong mo sa akin, utol. Eh, pwede bang makupal dito?
Pwedeng pwede, OG. Mababait lahat ng mga yan, mga kapatid ko.
Ay,
bitawan mo kapatid, bitawan mo kapatid.
Mainit, mainit, mainit.
Wag naman ganyan. Eh, kung sakasakali, eh, pag sumunod na bumaba ako dito, eh, baka may isama ako kahit papaano.
Welcome na welcome kayo dito, OG.
Ano nga palang pangalan ng pamilya niyo?
Nakakahiya man sabihin, OG.
Ano?
Teka, pwede mag-rep isa sa atin mga utol, pakita lang natin.
Ay, akala ko yan yung rep niyo.
Eh,
ay, hindi, OG. Pangganap lang namin to, OG.
Akala ko Christmas gang kayo
dito. Ito, OG. Ito, OG.
Ayan na. Tingnan mo yung likod, ha. Yung likod.
Ito.
Anong
Tatalikod ako, Mayor.
Team Kukuys kasi kami.
Patingin.
Kukuys.
Kami po yung Kukuys.
Kukuys! Oh.
Yes, OG.
Madaganang pasensya na.
Okay, okay. Eh, masaya ako at maganda palang napuntahan ng imahe ng pamilya. Oh, talagang, kulay pink pala kayo dito.
Yes, OG, kulay pink kami dito.
Ah, eh,
kasi gumagawa kami ng madami na din, OG, madami na din.
Eh, ano bang mga kaganapan dito sa pamilya nyo, dito sa syudad nyo?
Madam Bell, ano ba kaganapan dito, Madam Bell? Bago lang din kasi kami dito, OG.
Patron, Osas, ako po pala to si Bella.
Oh. Ay, hello po. Magandang gabi po. Patron na po ba kayo?
Ni Oni. Hindi po.
Bella? Ah, ikaw po ba ex ni Oni?
yes Ako po. Hindi, anak po ni Daddy.
Ah, anak.
Ito po. Anak din ni Daddy.
Oh, ang gagwapo tsaka ang gaganda nyo ah.
Ay, pogi naman po yung tatay namin.
Ako yun, si X-Ray Ama.
Pogi, pangit-pangit ng tatay mo.
Ay, pogi po yung tatay ko.
Pangit yun. Pangit yun.
Dami pa si OG Oni.
Sino ba nanay niyo?
Wala po kaming
Hindi po rin namin alam eh.
Naku, si Oni kasi napulot lang sa tae ng kalabaw yan eh. Baka napulot niya lang rin kayo pero napakaganda ng pagkakapulot niya sa inyo.
Grabe na sa tatay namin.
Ko.
Ilang bawi.
Hindi naman. Ayun ay mahal na mahal ko yung kapatid ko niyan. Eh, nga pala, kamusta kayo dito? Oh, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak.
Pogi naman po kasi yung daddy ko.
Tanggapin mo na, yun ang sabi ng kapatid. Wala tayong magagawa, mas kilala niya
Wala na. Kahit retoke, hindi na kaya yung mukha ng tatay mo. Yung amoy, wala na. Ganun na rin eh. Pabulok na eh. Huling namin niyo siya, pabulok na eh, no?
Pabulok na ang puta.
Pero hindi ko alam, pero pogi yung tatay ko. Pogi. Para sa pogi.
Ano si Gab? Gab,
Yes, OG.
Pwede ko bang makilala yung patron niya? Sino patron niya dito?
Ay, si... Teka lang ah. At tinatago kasi namin yung patron namin dito, OG. Diba, tinatago namin yung image niya eh. Pero eto, pwede niyo makausap muna.
Pangit din ba?
Timir, tanggalin mo muna yung mas mo, Timir.
Bata.
Ay,
Ay, ikaw pala ang patron.
Balik mo na ulit, Timir.
Okay na, okay na, okay na po, okay na po.
Balik. Pakibalik na lang, Brad.
Grabe. Magandang gabi po, patron. Ano pong pangalan po ninyo?
Ako si Timir. Parang ginagago mo ako sa mask ko, Brad.
Ay, hindi po, hindi po, hindi po. Eh, ako po, eh, kilala po ni Gabi na mabait at magalang na tao. Nagulat lang po. Ikaw po pala yung sumundo sa akin po kanina, no? Kaya po pala nasabi niyong teritoryo niyo to.
Hindi ako yun. Baka nagkakamali ka, bata.
Ay, iba pa pala yun. Sir, matanong ko lang po. Bakit po nakabakat po yung titi po ninyo?
Sadya na yan na ganyan. Nasa jeans kasi namin yan.
Normal!
Talaga. Normal yan, normal.
Normal pa po pala yan.
Oo.
Eh, ako po eh, siguro eh, aalagwan na rin po ako at gusto ko lang talaga magpasalamat kay sa kapatid ko si Gabi ng personal.
Bata, napapansin ko nga eh, grabe nga ang respeto nyo sa isa't isa. At ako eh, nagagalak naman na kahit papaano eh, bumaba ka rito para bisitahin siya, di ba?
Oo, opo, eh, hindi naman po iba sa akin tong kapatid kong si Gabi. Maraming salamat po sa pag-welcome niyo sa akin dito sa hood po ninyo. Pasensya na po kung pumasok ako ng walang permiso.
Ayos lang, walang problema.
Basta ikaw, OG.
Oo.
Eh, kung sakasakali po ba, eh, maaari akong makahingi sa inyo ng tulong kung sakasakali na, ano ba, may dalhin ako dito ng mga kapatid ko.
Lahat ng malapit dito sa kapatid kong si Gabi, Malapit na rin sa akin yun. Hingi ka lang ng tulong, tawagin mo lang ako.
Ayun po, eh, ganito po kasi, ano eh, patron eh. Eh, di ba po, naggaling po ako ng airport. Eh, nagrenta po ako ng bike. Eh, ang mahal po pala ng bike po dito, no? Ang mahal po pala ng renta.
Medyo may kamahalan rin. Oh.
Opo, inabot po kasi ako ng 3 milyon sa pagrenta.
Fake patron, fake patron, guys, fake patron.
Eh, nabaon po ako sa utang. Eh, baka po may extra po kayong pera dyan.
Ako naman eh, willing naman ako maglaan ng pera sa'yo, Brad.
Ay, eh.
Kaso, eh, syempre, hindi naman pwedeng walang kapalit yan, bata, di ba?
Ay, syempre naman, eh, ano bang hihingin mong pabor, patron?
Taas mo lang yung kamay mo.
Bakit sumasagot ka? Ikaw ba ang magbibigay ng pera kay bata?
Ah?
Si kapatid na Kimi yata eh.
Gumanda na. Tinuruan kasi natin eh. Tinuruan natin si...
Alam mo naman tayo, dahil lang burautan tayo. Wala tayong may bibigay kay Boting dyan.
Sabi naman po ni Patron, meron daw po. Babalik ko naman po kapag halimbawang nagka-pera-pera na po ako.
Bata, sa akin kasi kapag ako ay nagpautang, ako ayoko na nang binabalik. Ang gusto ko lang may kapalit talaga na ora mismo susundin yung utos na gusto ko.
Eh, ano ho ba ang hihingin yung pabor sa akin kapalit ng 3 milyon?
Gusto ko lang sana na kumanta ka ng sining dito sa amin.
Sining?
Sining.
Bago gusto mo, sayawin ko pa. Bago gusto mo, sayawin ko pa.
Oh.
Alam mo, bata eh, kapag ka may mga ganyan kang sorpresa, baka hindi lang 3 milyon ang ibigay ko sa'yo.
Sige, tumingin lang ho kayo sa mga mata ko. Tumingin lang ho kayo sa mga mata ko at makikita
Sige, sige.
Okay. Ready, ready tayo, guys. Tumingin tayo sa mata ni OG. Ni OG Bata. Wait.
Ho, ah. Teka lang ho.
Ayan na, ayan na. Gago kayo. Gago kayo. Gago kayo. Wait, wait, wait. Ito na, gago kayo.
Kailangan ko pa naman ng headset, Jar. Kailangan ko pa naman ng headset. Sabi ko sa'yo, huwag niyo ako sinusubukan!
<laughs>
Ina, ito na, bumuelo na.
Mamaya, mamaya.
Handa na ho ba kayo? Handa na ho ba kayo?
Handa na, handa na.
Eto na ho.
Handa na, handa na.
Palaban 3M, may 3M ba to? Puta, 300K pera. Paano magbibigay 3M yun? <laughs> Putang ina talaga.
Handa na daw sila. Putang ina.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang. Nagre-ready lang, Paps. Nagre-ready lang.
Teka lang, ha.
Tangina. Mukhang nalulungkot sila eh.
Bawal magubad dito ah. OG ah. Bawal magubad.
Teka lang, bigyan nyo ako isang minuto ah.
Bawal magubad dito. Paalala ko lang. Uy, putang ina mo, madudulas pa. Putang ina talaga. Diyos ko. Madudulas pa.
Isang minuto pa daw.
Tangina, madudulas.
Ating kalahok.
Puta, madudulas pa. Solid.
Injured yung ano natin. Sumasayaw.
Wait lang natin. Wait lang natin, tol. Grenade launcher. Nawala tol eh. Kanino ko ba last binigay yun? Kay Kuko ata. Di ko alam kung saan binigay ni Kuko.
Brother Joe, Brother Joe. Brother Joe.
Eh, nagago kayo. Ayan na. Teka, ano yun? Puta, may pancake na dala na to. Puta, <laughs> may pancake. Ba't may pancake? Teka.
Hello? Hello? <clears throat>
Let him cook, Pops. Ayan, nagago kayo.
Sige.
Uy, putang ina niya. Uy, gago kayo. Oh. Oh, ina niyo. Uy, uy, gago kayo.
Ay, gago ka.
Teka lang, ano nangyari? Oh! Smooth! Smooth, Brad. Sheesh! <laughs>
Tangina, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Tangina mo, ano akala mo, tapos na? Ano akala mo, tapos na? Bawal na maghubad dito eh. Kung pwede lang eh.
Manesigula pa kay Patron talaga.
Puta, payment failed.
Now performing their own master mix of Apologize by Timbaland featuring One Republic, it's Jabbawockeez.
Wala na, bawal na. Payment failed. Ayoko na. Wala na. Payment failed, guys. Eh, what can we do? <laughs> Gago ka, Jabbawockeez, tol. Wait lang, Jabbawockeez, Pops. Putang ina nyo. Legit mo? Gogo! Gago! Jabbawockeez ka! Jabbawockeez ka, tol! Legit! Gago. Oh. <laughs> Gago na wala tol! Gago! Tungin mo! Gago kayo! Gago! Gago! Uy! Putang ina nyo!
Tang ina mo! Katapusan mo na! Putang ina! Katapusan mo na!
Ulo kayo, bro! Uy, gago, gago! Solid, solid. Wait lang. Sa subtitle. Sub tayo. Solid, tol. Ayun. Tinanggap ata yung card ko. Tinanggap, tinanggap.
Hotcake! Wala akong makitang pulbo.
Tinanggap, tinanggap.
Binuksan ko pa yung hotcake.
Tanggap. Solid nga yun.
Tang ina! Tapusan mo na!
Solid. Ako hinihingal dun, tol. Kahit di ako yung nagsayaw, hinihingal ako, Pops.
Oy, Gabbi! Thank you! Sino yung
Gago.
may nag-send pang isa? Hindi ko napasalamatan.
Ako hinihingal dun, Pops, eh.
Hindi ko napasalamatan.
Kaya pala may pancake na dala.
Hindi ko napasalamatan yung sino yung isa.
Puta, di ko na predict yun, tol, ah.
Tensag.
Puta.
Thank you, thank you po. Marami pong salamat.
Oh, 10 sa GG, oy.
Solid talaga sa RP to, tol.
Maraming salamat po.
10 sa GG.
Solid talaga, Pops. Nag 3K. Napa 3K nyo, guys. Warm welcome lang. Pa 3K nyo. Ba't di ko kita na 3K siya? Wait lang, refresh, refresh. Uy, putang ina mo, nagulat ako. Ano ba yun? Ano ba yun?
Puta.
Ang sarap pala nung hotcake.
Ikaw yung 3K. Ah, ako ba? Akala ko kung puta ba't ako? Wala naman akong ginagawa.
Ang sarap ng hotcake.
Wala naman akong ginagawa. Dapat siya, hindi ako.
Ayos na po ba? Ayos na po ba, patron? Ayos na po ba?
<laughs> Nananahimik lang ako dito.
Salamat po.
<laughs> Solid. Tang ina, solid ka talaga, OG.
Bata, sa ginawa mo, Grabe talaga yun.
Baka talaga.
Hindi lang 3 milyon ang ibibigay ko sa'yo, Brad.
Uy! Uy! Thank you po!
Sabihin mo lang sa akin yung PayPal ID mo, Brad.
Papa Uls, bigyan mo naman ng pera to. Papa Uls.
PayPal! PayPal!
Tang ina, may pera ka ba, patron?
Sige po, i-PPM ko na lang po kay ano, kay Gabbi.
Iba yun.
Okay, copy.
Iba yun.
<laughs>
Iba yun ata. Mali, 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 mali.
Puta na yung PayPal.
Hindi, bibigyan ka niya. Bibigyan ka niya, OG. Bibigyan ka niya, OG.
Iba po ba yun? Pasensya.
Teka, sin pala. Sorry, sorry.
Eh, patron, ako po ay mamamaalam na po muna.
Sige, bata.
Ako po ay may gagawin pa po ako sa
Salamat, OG.
Maraming salamat sa pagdalaw.
isipan. Maraming salamat po, maraming salamat po. Thank you so much po. Gab, bounce na ako, utol.
Sige, OG, hindi ka pa din nagbabago, OG.
Kapatid, maraming salamat, Men. Sobrang solid ng mga naitulong mo sa akin, men.
Solid ka pa din.
Thank you, thank you. Solid, solid.
Thank you, OG. Thank you, thank you.
Ano lang yun, give back lang yung ginawa ko para sa kabutihan mo, kapatid. Thank you, thank you.
Thank you, OG. Mag-iingat ka, OG.
Salamat po.
Galingan mo lagi.
Hmm,
Hindi, guys, para context lang.
Sabay tumakbo lang, okay na.
Context lang kasi, guys. Kasi dalawang beses na deny. Dalawang beses na deny si OG Bata sa KCIP ng Kick. Dalawang beses siya na deny, nag-apply siya. So nag-PM siya sa akin na ipasok siya sa KCIP kasi nga dalawang beses na siya na deny. And then yun, nag-PM tayo kagabi. Tapos parang kinaumagahan, nag-update na na pasok na siya. Ayun. Kaya bumaba sa syudad si OG Bata para hanapin tayo. <laughs> Solid. Solid talaga. Yun lang naman. Para alam nyo lang din kung ba't nagte-thank you si OG Bata. Di naman na sa pinagmayabang ko, di ba? Pero shinare ko lang. Para may idea lang kayo.
Send ko sa'yo yung ano.
Balik na, balik na.
Outfit ko.
Oy, thank you, 5 gives up, Boss Nildog. Thank you, Boss Nildog. Kailangan na nangyari. Nag-in live na ba si OG Bata?
Sa inyo, men.
Hinihingal siya yun. <laughs> Naku, kung ako din ginawa yun, tulingalin ako, legit. <laughs> Ano tol, tara?
Ha? Wala nang extra radyo, Paps.
Tara, bilhin na lang.
Tara.
20K lang naman, tara. 32.5. Asa si Tiomir?
Timir, sama ka pa ba, Timir?
Oo, oh, yan. Dalawa yung penguin mo. Ayan, kunin mo yung damit. Kunin mo yung damit na yan.
Sulit talaga yung Boss Nildog, yung pandemic. Kaya din ako nag-GTA dahil dyan kay OG Bata to. Kaya sumali
Paano tanggalin yung ano?
Tara, Paps! Tara, tara,
let's go! Gago ka, butas. Butas, butas. Gab. Butas ang gulong, oh.
Puta kayo na ni Goku, binutas ang bubo talaga.